Hello guys, ngayon nga pala sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano nyo mabawi yung natitira nyong pera doon sa na-deactivate nyo na SIM sa GCash. Sundan nyo lang yung video na ginawa ko. Unang step na dapat mong gawin. Ito na nga yung unang gagawin natin is mag-create tayo ng new GCash account. Kasi dito natin ita-transfer yung natitirang balance ng old GCash account natin. Dapat ipa-verified muna natin yung GCash account na bagong gawa natin. Pag hindi kasi verified to, hindi to siya matatransferan. Yan yung isang pinakamahalagang dapat gawin mo. Kailangan kasi masundan mo yung step by step na nang nasa video na to kasi pag nag-shortcut ka or in-skip mo, maaaring hindi mo makumpleto yung mga pipill upan dito kasi medyo masilan siya about sa mga details. Once na nag-submit ka kasi agad tapos hindi mo napanood yung step by step ng video, mag-i-error yan siya or mag-i-invalid. May mag-i-email sa inyo sa account nyo. Yun na yung GCash service nila. I-email ka niya kung mali yung details na pinill up mo. Magsasubmit ka ulit ng ticket, sayang yung oras. Mas maganda kung isahang submit lang. Kaya dapat panoorin mo yung video. Huwag yung i-skip mo agad. Kung malaki pa nga yung natitira mong pera dun sa old GCash account mo na na-deactivate, huwag kang mag-alala, mababawi natin yan. Basta sundan lang yung process. Dati sa akin malaki-laki rin yung laman ng old GCash account ko. Bali na deactivate siya kasi matagal kong hindi naludan yung SIM card na yon. Kinabahan na ako kasi in-open ko yung GCash account ko, hindi na siya makareceive ng OTP, yung one-time password. Yun na nga kasi na-deactivate na siya. Kaya same lang tayo ng pinagdadaanan ngayon, pero mababawi yan, huwag kang mag-alala. Balik na nga tayo sa pangalawang gagawin. Kapag na pa-verified mo na yung GCash account mo na bagong gawa, ito na yung gagawin natin, magsasubmit ticket na tayo. Pero dapat magpe-prepare tayo ng mga kailangan dito, yung valid ID natin. Tapos pipicturan mo yung ID mo, harap, likod. Tapos magpicture ka rin ng hawak mo yung ID mo, dapat malinaw yung pagkakuha kasi magiging invalid yan. Kapag medyo malabo yung kuha, dapat malinaw siya. Yun na nga. Hindi mo na rin dito kailangan ng notarized affidavit ng attorney dahil sa pagkawala ng SIM card mo or na-deactivate to. Ayun na nga, dito na tayo sa part na magsasubmit ticket na tayo. Pupunta tayo dito sa help center nila. Click nyo yung help center sa baba.
Hanapin nyo dito yung your account. Click nyo yung your account. Ka-click nyo ng your account. Click nyo yung manage your account. Tapos hanapin nyo dito yung sa pinakababa, see all articles. Click nyo yan. Scroll nyo lang. Ang hanapin nyo dito is how to transfer money from old GCash account to new GCash account. Kung na-click mo na yan, scroll nyo sa baba. Nandyan yung mga details ng mga dapat gawin, pero ipapaliwanag natin yan para mas lalo nyo maiintindihan yan. Ito na nga dapat yung bagong SIM card nyo, dapat nakaregister na to siya. Tapos yung sa mga SIM issue kaya na-deactivate yung SIM, ayan nakalagay na rin dyan. If your SIM is lost or stolen. <clears throat> Yan, pupunta lang kayo sa baba. Nandito yung mga detalye. Ito na yung mga required documents na kailangan nyo. Yung valid ID, National ID, pwede yan. PhilHealth, pwede rin passport, basta yung valid siya ha. Yan na yung number 2 nakalagay. Selfie. Kailangan malinaw. Picturean nyo yung harap likod, tapos yung hawak nyo yung ID nyo. Dapat malinaw. Yung sa step of transfer fund. Yan na nga. Di ba yung unang video na ginawa ko? Nakalagay yung create new GCash account kasi dito natin ita-transfer.
Yan, nandyan na rin nakalagay yung mga step by step. Ipapaliwanag na lang natin. Kapag magpi-fill up na kasi medyo maselan siya. Once na nagkamali ka lang ng kahit sa paglagay mo lang ng birthday mo, yan, error agad yan. Pag isa-submit mo na, isa yan sa
naging problema ko rin dati. Ayun na nga, ilagay nyo lang dyan yung email address nyo. Tapos yung GCash registered full name. Sa select country, kahit hayaan nyo na yan dyan. Plus 63. Diyan na kayo sa baba sa mobile number. Yung itatype nyo dito yung dati nyong GCash number. Lalagay nyo dyan. Dapat kapag maglalagay pala kayo dito ng Magta-type kayo ng number nyo, dapat yung ilalagay nyo una ay 63 bago yung negative. Kasi kapag ilalagay nyo diretso yung number nyo, magkakamali kayo dyan, mag-i-error yan siya kapag isasubmit na. Magiging kulay pula yung ito yung box na to. Pag pula, ibig sabihin ulitin nyo na naman ulit. Yan, ganyan. Itatype nyo siya. 63 negative. Yan, halimbawa lang to sa number ah. Basta't kung ano yung number na gamit nyo. Type nyo dito. Your account type. Filipino citizen, 18 years old pataas. Dito itatype nyo yung old GCash number nyo na ginamit dati. Dapat pag itatype nyo may nakalagay na 63 negative. Yan palagi dapat. Unahin i-type. Bumago na nga ngayon yung settings ng GCash. Pag tinatype mo na siya, umaakyat na. Kaya i-scroll down nyo lang yan. Yan, type lang yung lumang GCash account. Tapos, transfer to fully verified GCash mobile number. Yung ginamit nyo na number ng bago nyong GCash ngayon. Dapat napa-verified na yung account na yan. Kasi pag hindi, hindi yan papasok dyan. Or mag-i-error siya. Type natin 63 negative. Kaya kung hindi mo nasundan yung steps na to, isa to sa mahalaga, mag-error kasi yan. Dito nyo ilalagay yung first name ng bago nyong GCash account na nagawa. Diba, John. Yan. Type nyo lang dyan. Tapos yung middle name ng GCash account nyo. Dapat kumpleto yung ilalagay nyo dito. Dito na sa date birth magpi-fill up tayo. Dito una nahirapan ako. Nag-error kasi siya kapag magsasubmit na ako, nagapula. Yung pala yung may dapat ka dito sundan kapag magta-type ka ng date birth mo. Dapat una yung year, tapos month bago yung day kung kailan ka pinanganak. Yan, type nyo dyan. Alam mo ba, 1996 pinanganak.
Dito naman ay, halimbawa 1 ka pinanganak, dapat lagyan mo ng 0. Kung 12, walang problema yan. Halimbawa, 9 ka pinanganak, lagyan mo muna ng 0, 9. Kasi pag nilagay mo walang 0, type 9 mo agad, error yan. What was the email registered to your old GCash account? Type nyo dito yung dati nyong email na ginamit. Tapos what happened to your old number? Lalagay natin dito ay
Deactivated SIM due to failed SIM registration. Meron din nakalagay dito lost SIM or stolen SIM, damaged SIM. Pero sa akin nilagay ko dyan ay deactivate SIM due to failed registration.
Amount to be transfer from old to new account. Dito itatype nyo yung halimbawa 5,000. Kung nakalimutan nyo naman kung magkano na lang yung naiwan nyo dun sa old GCash account nyo na balance, pwede siya i-type halimbawa 2,000 lang muna hanggang sa makumpleto nyo na kung ilan. Kasi dati sa akin hindi ko rin alam kung ilan na lang yung naiwang pera doon eh. Kaya ang ginawa ko, inunti-unti ko lang muna. Bale, ang nabawi ko rin ng time na yun is 10,000. Hindi ko siya sure, basta maaari may naiwan kong hundreds doon or basta't mahalaga mabawi nyo. Yun ang mahalaga doon. Dito sa last 4 digit of your GCash Mastercard, kahit NA lang ilagay nyo dito. Change your policy, NA lang rin, ilagay nyo dyan. Do you have a subscription? No. Ilagay nyo, no. Dito sa I agree to transfer my wallet, balance, GCash card, GInsure, GFunds. Kung yung may account kayo na nakalagay pa sa GFunds, same process lang to sila. Yung sa GStocks, Crypto, GLife, yan. GLoans, GGive. Matatransfer yan sa bago nyong account, yung pera doon na nakalagay. Check nyo lang yan. For my save account, GSave account, I understand the will have to contact directly the partner banks to request change in number. Yan, check nyo lang. <clears throat> I agree and consist to delete my GCash account link to my old mobile number. Check nyo lang yan. Ito na yung selfie holding your valid ID which clearly show the details. Yan, check nyo rin. Dito sa pag-submit ng ticket, kahit ilang beses kayo mag-submit, walang problema yan. Notarized affidavit, i-check nyo lang yan. Hindi na yan kailangan ng notarized affidavit.
For fund 1K and above. Sa akin nga 10K nabawi ko. Sakit rin ang ulo ko dito eh. Buti ngayon gumawa ako ng video para magbigay idea sa mga na-deactivate rin yung SIM. Valid government issued ID. Ito na yon. SSID, UMID, driver license, yan yung mga pwede. Basta't valid ID siya. Check nyo lang yan. Please share what happened or other informative about your concern.
Dito sa akin yung nilagay ko lang ay Tagalog lang siya para mas mabilis sa mapaliwanag nyo. Maintindihan naman niya ng GCash service nila. Ganito lang yung sample na ginawa ko sa akin. Ganito yung nilagay ko sa akin dati. Hello po, gusto ko po sanang i-transfer ang natitira kong balance sa new GCash account ko. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay. Walang problema yan. <clears throat> Ayun, at dito na nga tayo sa part ng upload a photo or attach. Dito medyo masilan siya. Dapat yung picture, pag picture nyo ay malinaw. Bali sa pag-upload pala ng files, click nyo muna yung, example lang to, dapat makumpleto yung nag-loading na yun. Bago type, click nyo na naman yung pangalawa. Bali tatlong picture yung ilalagay nyo dito, yung nakaharap, tapos likod ng ID nyo, bago yung hawak mo yung ID mo. Dapat malinaw yun. Yan. Sabay isasubmit natin. Once na nag-submit ka, tapos ganito yung nakalagay. Yan, example yan. Ibig sabihin may mali ka na na-type. Dapat ulitin nyo ulit hanggang sa mag-perfect na siya. Pag i-submit nyo naman, naging complete na siya. Check nyo lang yung email nyo kinabukasan, babalik yan yung pera nyo or mag-i-email sa inyo si GCash kung naging successful. May magte-text sa account nyo kapag naibalik na yung pera nyo ay your money adjusted. Yan ang nakalagay dyan. Yun. Thank you sa mga nanood. Dapat masundan nyo yung step by step para pag submit nyo hindi na siya mag-error. Yan lang. Thank you.